Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong pamilya. Tulad ng paalala ko, walang masyadong alalahanin sa bawat miyembro, lalong-lalo na pagdating sa kalusugan. Naway nasa maayos kayong kalagayan. At dito naman, ngayon ay araw ng panambahan. Ang ating tutunghayan ay babaunin natin ito sa ating pagharap sa ating Panginoon. At tayo ngayon ay nasa Kabanata 3 na sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos. At pag-aaralan natin, kaibigan, ano ba ang layunin ng ating buhay? Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa napakagandang pribileyo ng pag-aaral ng inyong salita. Sa araw pong ito, amin pong tutunghayan ang mga aral na amin pong babaunin sa amin naman pong pagharap sa inyo sa panambahan. Ang amin pong tanging hiling sa lahat po ng aming gagawin, pag-aaral ng inyong salita, pagharap sa inyo, naway wala po kayong makitang hadlang upang kami po ay makaranas ng mga pagpapala mula sa inyo. Naway matanggap mo o tanggapin mo ang aming pagsamba. At ngayon pa lamang, sa lahat po ng aming mararanasan, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Yaan ang buong tema, no, ng Kabanata 3. Ngunit sa umagang ito, pag-aaralan natin yung portions lamang, no, yung verses 7 to 11, at pagtutuunan natin ng pansin ang talata 8. Alam mo kaibigan, this is all about priority. Bagaman tayo ay maraming layon o layunin sa ating buhay, kinakailangan ng primary dyan, ano, yung ating kaunahan. Pag-aaralan natin ng talata 8 kung hawak mo ang iyong Biblia, sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, Kabanata 3, ganito ang ating mababasa sa talata 8 na pagtutuunan natin ng pansin. Sabi rito ni Pablo sa kanyang mga tagapakinig o mambabasa, Itinuring ko na parang basurang lahat ng bagay, makamtan ko lamang si Kristo. Kita mo yun, ano? Napakaganda nung kanyang sinabi, no? Dito, kahit hindi natin i-expound muna, no, explain, kitang-kita natin kaagad kung ano ang priority ni Pablo na dapat nating tularan. At yan naman ang sinasabi sa atin, ano? The goal of life is to be like the Lord Jesus Christ, no? Madalas mong naririnig yan sa mga pulpito, sa mga mangangaral, Christ-likeness. Yan. Ang konteksto nitong mga talata 7 hanggang talata 11, this is all about the goal of life, no? The righteousness that comes only from God. At alam naman natin yan, ano? Ang pagiging matuwid, ito ay pinagkaloob sa atin ng ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak. So, hindi lamang tayo naging matuwid sa harap ng Panginoong Diyos dahil may relasyon tayo kay Kristo. Ngunit kaibigan, na sinasabi lamang dito ay kung papaano naman din tayo mamumuhay bilang bahagi ng sambahayan. Alam mo kaibigan, ang issue talaga rito, no, yung sobrang pagtitiwala natin sa ating katawang lupa, confidence in the flesh. Ito yung issue rito eh, sapagkat unang-una, i-relate natin, no, sa ating passage. Pagka yan ang pinagtuunan mo ng pansin, yan ang priority mo. Kung ano sa tingin mo ang makapagbibigay sa iyo ng kaligayahan, lalo na, no, maaari, no, kagalakan, ngunit talaga naman ang kagalakan ay kay Kristo natin na lamang yan matatagpuan. Yung pagiging masaya, yan ay batay sa kondisyon ng ating pamumuhay. No? Pag meron ka, ito naman po ang katotohanan. Pagka ikaw ay mahigit sa kasapatan, maaari maging masaya ka. Di ba? Yun yung panuntunan natin. No? Tayo ay mga nilalang ng Diyos at hindi malayo. Naturally, ganyan ang ating tendency. Ngunit dito, sinasabi lamang sa talata na ating tinutunghayan na napakaganda ng aral na ating makukuha, maging sa pangkasalukuyan. Ano ba ang primary concern natin? Ano ba ang kaunahan natin maging sa mga sandaling ito? Alam mo kaibigan, kung hindi natin kaunahan ang Diyos sa lahat ng bagay, mukhang mali ang focus natin. Yaan yun, oh. Talagang mali ang ating pinagtutuunan ng pansin. Alam mo kaibigan, dito sa talata na ito, no, Paul in this passage was talking of a personal experience. Yan ang kapahayagan ni Pablo. Eh. Nung nakila, sabi nga niya, no, itinuring niya, sabi nga niya, itinuring ko na parang basura ang lahat ng bagay, makamtam ko lamang si Kristo. Napakaganda nun. He was talking of a personal experience. Alam mo naman natin yan, ano?
Ang pagkakaroon ng relasyon kay Kristo, ito ay personal experience natin to. You and I, alam natin yan. At siya, si Pablo, during yung kanyang journey sa Damascus Road, no, while he was on the Damascus Road, yan ang kanyang naging karanasan. At he was able to know the Lord Jesus Christ because the Lord Jesus Christ, di ba, pinakilala niya ang kanyang sarili in like manner sa ating kapanahunan. Alam mo kaibigan, sa ating sariling lakas at kaalaman, hindi natin makikilala si Kristo kung hindi ipagkakaloob niya ang biyaya na mula sa Kanya upang siya ay makilala natin. Sa sarili nating kakayahan, hindi tayo makakarating sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. Paul in this passage was talking of a personal experience na kanyang inihahayag at pinaalalahanan tayo na siya nga ay kinonsider niya ang lahat ng bagay na basura. In like manner, sinasabi niya sa atin, pagka si Kristo nasa buhay mo, pagtuunan mo ng pansin ang patungkol kay Kristo at ang mga ninanais niya, and we would never go wrong. His knowing Christ, ito na, sinasabi natin dito, yung pagkakakilala niya kay Kristo surpassed anything he had in his religion. At alam naman natin, no, sabi nga nila during their time, ang kanilang relihiyon, Judaism, no? What Paul had in his religion at that time, yun ay isinantabi niya sapagkat yung kanyang pagkakilala kay Kristo, ito ang kanyang naging kaunahan. Ito ang itinuring niyang pinakamahalaga. Kaibigan, ang tanong dito sa atin, ang relasyon mo ba kay Kristo, ito ba ay pinakamahalaga mo na karanasan at pinahahalagahan mo? Yan ang isang napakagandang tanong para sa atin. Kaibigan, sinasabi lamang din dito ni Pablo, no, na hindi tayo dapat, we do not consider past achievements. Kasi alam mo, ganito yun eh, no? May mga kapwa tayo na nakaranas naman sila ng tagumpay at yung tagumpay nila nung nakaraan hanggang ngayon nalulunod sila sa kanilang tagumpay. Bakit? Ganito, parang short of saying, hindi ko po nilalahat, tinatapik nila ang kanilang sarili. Ang galing mo. Ganun yun. Ang galing mo. Ganun ang sinasabi nila sa sarili nila. Not knowing that yung kanilang mga accomplishments, mga achievements, hindi nila mararating yan kung hindi inalaw ng Panginoon Diyos yan. Hindi ba? Ganyan ang sinasabi natin dito. Lahat, ito yun, ano, lahat ng meron tayo, lahat ng ginagawa natin is only possible because of the mercy of God. Kaya kinakailangan lahat ng ating gagawin, itinatalaga natin to sa ating Panginoon at ginagawa natin yan because kino-consider natin, nakaunahan natin ang ating Panginoon. Dito nga, no, wag nating pagtuunan ng pansin ng mga nakaraang achievements, mga nakaraang tagumpay. Sa halip, let us focus on our relationship with the Lord Jesus Christ. Alam mo kaibigan, knowing the Lord Jesus Christ in our life, hindi naman ito intellectual knowledge. It is all about experience. You and I We have a personal encounter. Si Pablo, merong ganyan, ano? At alam mo, kahit na binasa mo yung pag binasa mo yung mga gospels, ano, yung mga personal encounters ng ibang kapwa natin, some Bible characters, no? Lalong-lalo na yung mga pinagaling ng ating Panginoon. Napakarami niyan, ano? Bethesda, yung doon yung lalaki sa Bethesda, yung babae na dinudugo, yung mga na sinasaniban ng masamang espiritu, they all had encounter, no? Encounters with the Lord Jesus Christ. At yung iba nga sa kanila, after being healed physically and spiritually, because they knew the Lord Jesus Christ, after their yung kanilang struggle, sinasabi nga nung iba ron, pwede ba susunod na lang ako sa'yo? Gusto ko maging tagasunod mo. Ganoon yun. Ang sa atin naman, nakilala natin si Kristo, tayo ay tagasunod na ni Kristo. Kaya nga lamang, living a life that is holy to be able to exhibit, no, na tayo nga ay mga tunay na alagad ni Kristo is a different story. Kaya nga rito, pag isang aral na tinutunghayan natin dito, manatili tayo. We continue to exhibit a Christ-like di ba, life. Yun ang sinasabi natin dito. At alam naman natin yan, no? Naranasan natin ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay in the same manner that the people in the Gospels, they had that personal experience with the Lord Jesus Christ. Naranasan nila ang kabutihan ng Diyos sa kanilang buhay. Imaginein mo na lang, no? One good example, dito, yung 38 years na paralitiko. Imagine mo yun, mahigit pa sa buhay niya, no? More than half of his life, siya ay ganun. And then when he encountered the Lord Jesus Christ, God showed him mercy. Pinakitaan siya ng Panginoon Diyos ng pagmamahal. At dito nga, no, ninais niya na sumunod sa ating Panginoon. This is all about knowing and continually. Yung talata na ating tinutunghayan. This is all about knowing and continually experiencing God's many attributes sa ating buhay. Yung pag-ibig ng Diyos, yung kanyang kabanalan na dapat nating isinasapamuhay, ay ilan lamang yan. At ulitin ko po ito, no, sapagkat napakagandang paalala ito para sa atin. Knowing, yung kinakailangan maging malalim ang pagkakaalam natin sa ating Panginoon Diyos o ang kaalaman natin sa Panginoong Diyos at higit sa lahat, yung nararanasan natin ang kanyang mga katangian. Alam mo kaibigan, sabi nga, no, if we have Christ, we have more than enough. Sufficient. Yan ang sinasabi rito sa isang talata na ating tinutunghayan. Kukunan natin magandang aral. Kaibigan, tandaan natin ang ating goal. Because sabi ko nga, in the entire chapter 3 of Philippians is all about the goal in life. Our goal in life. Tandaan natin, ang ating layunin sa buhay na ito is to be like the Lord Jesus Christ sa lahat ng larangan sa ating buhay. Bilang mga mananampalataya, tanungin natin ang ating sarili. Ang tanong para sa atin eh, do we continue our fellowship with the Lord?
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Ako po si Pastor Rayuel Tika ng Hillcrest Family Life Baptist Churches. Samahan niyo ko sa panalangin. Panginoong Diyos, dumudulog kami sa inyo at kinikilala kayo. Kayo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, nasa lahat ng dako, alam lahat ng bagay at makapangyarihan sa lahat. Sa umagang ito, lumalapit kami sa iyo. Nagpapasalamat, Panginoon Diyos, sa panibagong araw na binigay niyo sa amin. Isang panibagong araw kung saan maaari namin kayong sambahin sa aming mga iglesia, kung saan kami magkasama-sama mga magkakapatid, magkakaroon panalanginan, pagbabasa ng iyong salita, awitan, at patuloy na kaaliwang bibigay sa isa't isa at lalo't lalo ang pangaral ng iyong salita. Pinupuri namin ang inyong pangalan, Panginoon Diyos, dahil meron kaming kalayaan sa aming bansa na gawin ito sa araw ng linggo. At nagpapasalamat kami sa pangunguna ng mga pastor, mga elders, deacons, mga Sunday school teachers, lahat ng mga officers, mga miyembro ng amin-aming mga iglesia, na kami lahat, Panginoon Diyos, ay nakikilahok sa napakagandang gawain kung saan maaari namin kayong sambahin. Sa umagang ito, hinihiling lang po namin na linisin ang aming mga puso, mga bagay, Panginoon Diyos, na tila humahadlang sa aming paglilingkod sa inyo. Mga bagay ng mga kasalanan, Panginoon Diyos, na tila nakatago yung marami at hindi nalalaman ng mga tao. Pero alam ninyo, Panginoon Diyos, pinagpapatawad namin ito sa inyo, Lord. Patawarin niyo kami. Linis ang aming bibig, ang aming isip, linis ang aming mga kamay. Katulad sinabi ni Haring David, "Search my heart, O God, and know my thoughts, and see if there be any wicked way in me. Cleanse me and set me free." Dalangin ko, Panginoon Diyos, sa mga bagay na kasalanan ito ay hindi makahadlang sa aming pagsamba at paglilingkod sa inyo sa buong araw na ito. Nagpapasalamat kami sa inyo, Panginoon Diyos, sa kalayaan na binigay sa amin, sa aming bansang Pilipinas, kung saan maaari namin kayong awitan, maaari namin basahin ang salita ng Panginoon, maaari namin ito ipangaral na may kalayaan. Hinihiling namin ang karunungan, Panginoon, sa mga pastor at mga nangungunang guro ng iba't ibang mga Sunday schools. At dalangin ko bilang mga miyembro, kami naman, Panginoon Diyos, ay hindi lang tumanggap sa lahat ng sasabihin ng mga guro namin at mga pastor sa pamamagitan ng Banal na Espiritu, kundi tumanggap din kami at tumugon sa panawagan sa aming lumapit sa inyo.
Marahil may mga dadalo sa aming mga simbahan na hindi pa tunay nakakakilala sa inyo. Dalangin ko magbukas kayo ng pagkakataon para sa bawat isang mga bisita na hindi pa tiyak ang kanilang kaligtasan sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Sa umagang ito, tanghali o gabi man sila dadalo, ay maranasan nila ang makahulugan, makabuluhan at makaranasang relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Dalangin ko, Panginoon Diyos, ang inyong kalusugan ibibigay po sa bawat isa, lalo't lalo sa mga nangunguna sa amin sa iglesia. Ang mga sakit, Panginoon Diyos, at mga bagay na humahadlang na makapaghahadlang sa aming pagpunta ngayong umagang ito, ay hindi, Panginoon Diyos, kami mahadlangan, maging maayos sa aming pakiramdam, at dalangin ko, Panginoon Diyos, na kami ay sumamba sa iyo may kaligayahan sa aming mga puso't kaluluwa, itatanghal ang inyong pangalan, itataguyod ang inyong salita, at patuloy na ipagsasabi sa mga tao, Panginoon Diyos, sa paligid namin. Dalangin ko ngayong araw na ito, na pagpalain niyo po bawat gawain na itataguyod alang-alang sa inyong pangalan. At ipapasalamat kami, Panginoon Diyos, dahil alam namin na tinugon niyo na ang aming panalangin. Dahil itong lahat ay dalangin namin sa pinakamatamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen at Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng panambahan, meron po tayong maikling talaan dito ng mga prayer requests, karaingan at kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Kaibigan, kung meron ka nais idulog sa ating Panginoon, napakagandang pribileyo ang pamamagitan sa larangan ng pananalangin, maging ang ating na personal na pakikipagniig sa ating Panginoon. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa napakagandang pribileyo ng pananalangin. Itatalaga po namin ang aming mga pangangailangan, maging ang aming pamamagitan para po sa mga kapwa namin na malapit sa amin. Kung loloobin mo tayo lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. Katulad po ng mga sumusunod na kapatiran, si Lisa, ang kanya pong pananalangin ay healing from her recent surgery at kalakasan as she continues, Lord, to recover. Kay Jomar, ang kanya pong pananalangin ay kapayapaan at pag-asa. He just lost his job unexpectedly. Open opportunities, Lord, para po kay Jomar upang siya po ay magkaroon ng trabaho. Kay Mylene, ang kanya pong pananalangin ay kalakasan and patience as she juggles caregiving and motherhood. Yan po ang kanyang pananalangin. Kay Carlo naman po, Comfort ang kanya pong pananalangin. Comfort, kapahingahan for the entire family as they deal with unresolved family issues. Kay Grace, kanya pong pananalangin ay healing from chronic migraines. Yan po ang kanyang pananalangin at nakakaranas din po siya ng exhaustion sa kanyang buhay. Naway pagkaloob mo ang kalakasan na kailangan ni Kapatid Grace. Kay Raul, ang kanya pong pananalangin ay kapayapaan at kalakasan while awaiting ang kanya pong resulta sa kanya pong cancer test. Naway bigyan mo ng kapahingahan at naway walang anything na makita sa test na pagdaraanan po ni Raul. Even Lord, I pray na sana po ay pawiin mo ang kanyang pag-aalala, favorable ang resulta ng kanyang cancer test. Kay Ella, ang kanya pong pananalangin ay stability as she copes with bipolar disorder. Kay Marco naman po, healing from a recent accident at kalakasan po as he undergoes physical therapy. Kay Jenny, sa larangan po ng pananalapi ang kanyang pangangailangan at higit sa lahat kalakasan, Panginoong Diyos. At siya po ay nananalangin din sapagkat siya po ay nakararanas ng insecurity sa kanya pong trabaho. At para naman po kay Aris, peace of mind ang kanya pong pananalangin in a long relationship. Marami pa po, Panginoong Diyos, ang dumudulog sa inyo sa mga sandaling ito. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itinalaga. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa araw ng panambahan, babaunin natin ito, no? Ang tunay na layo ng ating buhay ay maging katulad ng ating Panginoon sa larangan ng ating maayos at nagpapakita tayo ng kadalisayan sa ating pamumuhay. Naway sa ating pagharap, walang maging hadlang upang makaranas tayo ng pagpapala. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway, tumimo ito sa aming puso at isipan at aming pong maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos.
Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.